Wow, amazing.
Yung kape guys, di matitiis guys. Ang kape-kape guys.
Ayan, dito tayo sa tuktok ng bundok. Ito na yung boundary ng Danao sa may San Remigio at uh, Barangay Iglinab sa Valderrama. Ayan yung bayan sa likod. Meron tayong kape kahit mainit. Nakahubad tayo kahit makati, masakit yung giron, wala eh. Nascam tayo eh. Pero ayos lang. Ayan, total nandito na rin tayo. Ipapakita natin sa inyo yung view.
May madapak pa yun, nagitang ba to yan?
Yan yung bayan. Nakita nyo naman. And then, maganda rin tong bundok na to. Tapos ayan yung pahingahan nila dito pag pumupunta sila sa lugar. And then dito na side naman yung iba pang kabundukan. Tapos dito tayo dadaan yan mamaya oh. Ayan, dyan. Papunta doon sa dulo sa may General Fullon, San Remigio. Share ko lang. Bye-bye. Salamat. Ayan. Tingnan nyo sa dulo, oh. Ang ganda.
Hindi na ako sa likod, narakan.
Legit.
Ang pagdilhog kayo karayo.
Ang ganda. Ayan.